Kuya Mike, bilang isang mentee, ano po ba ang mindset na dapat na mayroon kami?
Gandang tanong yan. Kasi nung ako rin yung mentee, yeah, let's be honest, may time na kumukontra yung isip ko. Parang hindi naman applicable sa akin eh. Ang dali-dali niyang sabihin kasi buti siya may pera. Buti siya kasi may posisyon na. Eh kasi kamag-anak siya nung ganun eh. Eh kasi mayaman siya. Pero nung turuan din ako, nasabi nung isang nag-mention sa akin, kahit skeptics ka, accept it with an open mind. Kasi una, wala ka namang binabayad dito, wala naman akong sisingilin sa'yo. Malay mo, sa 10 kong sinabi, may mapulot kang isa dahil bukas ang isip mo, mag-stuck siya sa mind mo at magawa mo sa buhay mo. Eh kung lahat pumasok dito, lumabas sa kabila, wala man lang nag-sink in sa'yo kahit isa, sinong talo? Palagay mo ba yung nagsalita na wala naman sa kanya yun kasi wala nang hahabulin siya? Wala na siyang hinahangad? Or ikaw pala na dapat pwede kang may ma-change? Alam mo, ang isa kong biglang pumasok sa isip ko ngayon, nung wala akong mentor na direct noon, hindi ko sinabing mentor one-to-one na tulad nito ha. Yung iba kong mentor noon is basically, napapanood ko lang sila sa TV. Meron show noon si, sana buhay pa siya, wala talaga akong idea kung nasan siya ngayon. Si Topak Colayco at si Professor Andy Pereira. Nakalimutan ko na rin ang name ng show, pero since may sakit nun yung wife ko, nagbabantay rin naman ako sa kanya sa gabi, madalas bubuksan ko yung channel na yun. Yun lang yung nagpapalakas ng loob sa akin. Yung isang channel, si Pastor Joel Osteen, pag feeling ko yung soul ko, nadiligan na ng words ni God, ang sunod ko nang papanoorin, yun na, yun, aabangan ko na yun. Sana nga, baka may nanonood sa akin, tabihan niyo naman ako, magkwentuhan tayo. Tanda-tanda ko noon si Topak Colayco, Topak ang tawag sa kanya, pero atinista siya. At si Professor Andy Pereira, alam ko professor pa rin siya ngayon sa Ateneo. Yun, nag-uusap lang sila about sa business. Grabe, feeling ko ako yung tinuturuan nila. So ngayon, ikaw bilang viewers ng Bike ni Kuya Mike na page, malay mo, ikaw, mag-resonate to sa'yo, hipuin ni God yung puso mo, baka makatulong sa'yo. Maybe now or sa mga following days makatulong. Pero I pray to God na mag-sink into sa'yo at hopefully gawin mo. Huwag lang yung narinig lang. Yun lang. Thank you so much. Thank you and God bless.